Yan, um, bumili tayo ng apat na L P C one twenty. So dumating na po siya ngayon, kararating lang. So tinesting namin kanina, maganda naman. So ang ano ko lang is plastic talaga to. Plastic, pero ang kagandahan is manipis. So madali siyang i-stock, i-, i-, iayos, ano po, itago. Tapos yung ano niya, itong kanyang parang holder, plastic din. So medyo magalaw nga, oh. Hindi siya sturdy masyado. So ayan po ang ano, bumili po tayo ng apat. Apat po yan. So yan. Ang ilaw niya is two watts lang yata ito. two watts ang isa. Ang bulb. Yan. So pangdagdag po doon sa ating ilaw, meron tayong L P C zero zero seven yata yun. Yung malaki, yung bulky yung likod. So pangdagdag lang po. Yan, testing na natin kanina. So makikita mo sa likod, ayan, meron siyang menu, up and down, saka enter. So L P C one twenty, ano pa? Baliktad pala to. So ayan. So dapat ganyan. So merong menu, up and down, enter, tapos meron siyang yung saksakan ng D M X. So yan. So may mga, may pan, meron siyang pan, tapos yung sa power cord niya. So naka, naka-fix ang power cord. So nakalagay dyan is two twenty, fifty hertz to sixty hertz. Tama. Yan. So tinesting po natin kanina. So plastic talaga siya. Saka nakita ko may mga ano siya dito. So may mga parang labasan ng hangin. So um, ano po nito ay hindi siya waterproof. So kailangan mag-ingat po tayo na huwag mabasa. Ano po? Kaya kung makikita mo.
Yan. So, madali lang itong mababasa. Pero dapat, yan, meron din dito. So, ayan, ingat-ingat na lang. Dapat bawal maulanan. L P C one twenty, ano po. So, ayan. Meron tayong event sa alumni sa school, elementary school, this coming December thirty pa naman. So, sa December ten meron din, pero hindi pa confirm. So, magagamit natin to. Alright, thank you.